Alam mo, na-realize ko lang, ang wish ko talaga this year, sana mabawasan na yung pagiging selosa ko. Kasi sorry ah, naisip ko lang parang yung mga babaeng pinagselosan ko, parang na-imagine ko lang. Yung parang, nakikinig ka ba sa akin?
Hmm?
Nakikinig ka ba sa sinasabi ko? Kasi ang ganda nung sinasabi ko eh.
Oo, hindi. Hindi, oo, narinig kita. Sabi mo, yung mga babaeng pinagseselosan mo, parang gawa-gawa mo lang, parang nasa isip mo lang.
Hmm.
Oo, pasensya na, ano, sobrang sakit ng ulo ko eh. Parang ano eh, parang disoriented ako. Yung sobrang sakit na hindi ko nagising ako kanina, hindi ko alam kung nasaan ako eh.
Ha?
Oo eh.
Kailan pa yan?
No, isang linggo pa to, hindi ko maalala kung nung sinakal mo ko, nung inumpog mo ko sa pader, parang ganun eh. Pero, yung mga panahon na yun, ewan ko, sorry ah, sorry.
No, sorry na. Sorry. Promise ko talaga, best effort, babawasan ko na yung pagsiselos ko.
Talaga? Babawasan mo na pagsiselos mo?
Sana mawala na yung sakit.
Alam mo, huwag ka naman magselos talaga sa akin. Wala ka naman dahilan eh. Kasi ikaw lang talaga. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. Wala nang iba.
Uy!
Hoy.
Kanina pa kita hinahanap? Andito ka lang pala.
Ako?
Teka lang. Teka.
Tek, ha, ba't mo ako hinahanap?
Excuse me ah. Ba't pa siya hinanap? Sino ka ba? Oo.
Natural, hanapin ko asawa ko to.
Ha?
Asawa?
Asawa? <laughs> Asawa?
Ay, hindi, paliwanag mo sa babae yan. Bakit tinatawag ka niya asawa?
Hindi ko alam kung bakit tinatawag, bakit mo ako
Hoy, Pitoy! Parang nawawala ka sa sarili mo.
Wala nga, nawawala nga. Yun ang sinasabi ko.
Halika na, umuwi na tayo.
Uuwi!
Teka.
Ba't hinihila mo yung asawa ko?
Asawa ko to!
Asawa ko to!
Dali, teka, sandali, teka, sandali, pwede ba?
Asawa ko! Ikaw ang umuwi! Ikaw ay masaktan! Sasaktan kita! Sino yan?
Sandali lang. Relax muna.
Bilis, paliwanag mo. Sino yan? Ba't tinatawag ka niya asawa?
Oo, paliwanag mo. Sabihin mo sa kanya, ako ang asawa mo.
Uy! Teka, sandali. Alam ninyo, disoriented ako. Sumasakit ang ulo ko. Kaya pwede ba, huwag niyo na akong pagpaliwanagin?
Ah, ganun ba? Talaga?
Oo eh.
Hmm.
Teka, uy, uy, aray! Teka, sandali, uy!
Ano? Hindi mo sasabihin?
Teka, uy! Teka, aray!
Hindi mo sasabihin ako asawa mo?
Teka, sandali!
Ha? Ako asawa niya! Ako ang asawa niya! Pitay!
Uy! Elsa! Ano ka? Ano nangyari dito?
Sino to?
Ba, malay ko. Tsaka ba't nag-aaway kayo ni Janice?
Sino Janice?
Hoy, tumayo ka dyan. Halika dito.
Mali sila! Rolly ka dito.